Marami na naman ang naging masaya at nasatisfy ng mga customer sa mga sapatos na nabili nila. Dahil nga kung ikukumpara mo sa regular price na presyo nila, eh malayong malayo talaga. Alam nyo ba, dito nga sa Farmers Plaza, ay nakasale ang World Balance dito at up to 70% off. Until August 2 lang po to, kaya sugod na. Located po sila sa may ground floor sa Farmers Plaza. Ano nabili mo, sir?
500 lang po.
Ay, mura eh, no?
Hello mga ka-All Goods! Ikaw ba ay naghahanap ng murang sapatos na quality pa? World Balance got you dahil meron kaming Grand Slam Deals na up to 70% off. Meron kaming World Balance Shoes, One Up Shoes, Easy Soft, at higit sa lahat, meron din kaming mga apparel, cups and bags.
Mga ka-All Goods, located nga pala kami sa Farmers Plaza ground floor. Open kami 10 a.m. to 9 p.m. Until August 2 lang to. Kaya ano pang inaantay nyo? Sugod na!
Kaya tara mga ka-all good, samahan nyo ako sa video na to at ipapakita ko sa inyo yung mga budget friendly na ino-offer nila dito. Sure ako na marami kayong mapipiling magaganda dito. At unahin ko na nga ipakita sa inyo itong men's shoes na one-up nila. Kung pagandahan lang at patibayan ng usapan, eh hindi rin nagpapahuli. Sa dami na magagandang design nila dito, ewan ko na lang talaga kung wala ka pang mapili dito. Dito naman sa side na to, nandito naman yung mga pambabaeng one-up nila. Perfect pantrabaho at pangregalo sa mga masisipag nating mga estudyante. At lahat po yan ay nag-range lang ng 750 to 1,500. Sa section naman na to, eh nandito yung mga pambata na one-up nila. Tingnan nyo naman yung mga forma, pangmalakasan din. Yan, running shoes, casual shoes, at basketball shoes. At one up pa lang yan, ito naman yung World Balance na pambata nila. At kumpleto na po yan, meron yung panlalaki at pambabae. At ng categories, eh nandyan na po. At syempre, nandyan din yung lady shoes nila na bukod sa komportable ng gamitin, eh quality pa. Sabi no, talagang pinapatunayan ni World Balance na hindi porket mura, eh hindi na maganda at quality yung mga sapatos nila. Talagang nakikipagsabayan din sila, kaya suportahan natin ang Filipino brand. Dito naman guys, pang men's naman to lahat, pero halo-halo na to categories. Meron na tong sandals, casual, basketball shoes, yan, running shoes. Papakita ko lang sa inyo. Grabe ang mumura niya guys. Dito guys, nag-range lang siya ng 750 hanggang 1.5, pinakamataas na 1.5. Dito, nandito na lahat, pang basketball, pamporma nyo. Ayan oh, gaganda oh. Kung trekking hanap nyo, meron din sila. Sandals para sa tatay mo, meron din sila oh. Mura lang oh. Ang dami nyo pwede pagpilian dito na magaganda. Kung gusto nyo magagaan, ito oh. Meron din sila dyan oh. Ganda.
Siyempre guys, di rin ako magpapahuli. Namili din ako at nagsukat. Matik yan, sa mura nito, eh palalagpasin ko pa ba? Yan o, running shoes nga yung napili ko kasi gusto ko magaan. Nung pala kapag tumatanda na, gusto mo na lang maging komportable yung paa mo. Kasale din pala yung mga slippers nila dito na below 350 lang. Available din sa kanila ang panglalaki, pambabae at pangbata. At meron din silang ditong slides na one up na marami kayong pwedeng pagpilian. World Balance na slides na pambabae at panlalaki. Kung hanap nyo naman eh durable na pwedeng pambaha, nako sakto, naka-promo din yung Easy Soft nila. At kahit mga apparel at accessories nila, eh mga naka-discount din. Ma'am, magandang araw po. Ano pong pangalan nyo, ma'am?
Ana po.
Tiga saan po kayo, ma'am?
Taga Cubao, Quezon City lang.
Ano yan, ma'am? Para sa inyo po yung nabili nyo, ma'am?
Yes po.
Magkano naman price niyan, ma'am?
950 lang.
Ayun. Salamat po, ma'am.
You're welcome.
Ayun. Yan, bumili si Ma'am Ana, dalawa. 950 lang, guys, ang mura. Tiga saan po kayo?
Taga QC lang po.
QC. Magkano nabili mo, sir?
500 lang po.
Ay, mura, ano? Ano pangalan mo, sir?
Diyan.
Ayun, sila sir dyan. Magkatutropa kayo, sir.
Opo.
Thank you, sir.
Sige po.
Ingat, ingat, sir.
Okay.
Ayun. Thank you. Okay. Kaya mga ka-all good, share nyo na to sa family nyo, kaibigan nyo, at mga katrabaho nyo para malaman nila na sale ang World Balance dito sa Farmers Plaza para makabili sila ng affordable at quality mga sapatos.